Good morning po. Waking up video po ito. And sasamahan niyo po ako mag-breakfast. Kulubong-kulubong video po mga ka-surprise surprise. Good morning po sa lahat. Breakfast na po tayo. Mga ka-surprise surprise, breakfast pa lang ha, iisihan natin ha. <laughs> Tara na. Nag-pray na po ako, hindi ko lang ni-record. So what's underneath the kulubong ba mga ka-surprise surprise? So usually, ano po ako matulog? Fetus pose po ako matulog, ganyan mga ka-surprise surprise. Gusto niyo ba literal na fetus? Ah, sige. <laughs> Yeah, I'm a baby. <laughs> Ayan, tuwang-tuwa po tayo dito sa tripod mga ka-surprise surprise at ang dami po nangyayari sa buhay natin. So tara na mga ka-surprise surprise, gagawa po tayo ng breakfast and iisihan po natin. What's for breakfast? Ay. <laughs> Tinitingnan ko pala muna to pag ano, bagong gising ako, ayan. <laughs> Tuwang-tuwa po tayo. Kasi mga surprise surprise, since kay gising lang naman po natin, ibibigay ko na po ang gusto nyo. <laughs> Pag may anak po tayong <laughs> mahilig sa SM, ganito po yung karaniwang sinasabi ng mga parents. Ikaw alam mo, palagi ka na dyan sa SM, gusto mo dyan ka na tumira. <laughs> Parang ako lang yata natutuwa mga ka-surprise surprise sa mga patawa ko. <laughs> So tara na mga ka-surprise surprise, gagawa na tayo ng breakfast. So again, ito pong Milo, ayan po. I think this is Nestle, right? So this is Nestle, but this is a Filipino staples, ganyan. So kahapon, nag-ini-mini-mini mo tayo sa ginamit nating baso. Ito yung gagamitin nating baso dyan mga ka-surprise surprise.
And, ayun, ang gagawin nating breakfast mga ka-surprise, surprise, parang kagabi ko pa gusto itong kainin. Bread. Gusto ko mag-bread. Kasi kahapon mga ka-surprise, surprise, kung nanonood po kayo ng mga, what do you call this? Ng mga vlogs natin, ang binreakfast ko po kahapon is, what do you call that? Maggi na tom yum. So, ito po yun. So, para maiba naman, hindi naman ito. <laughs> Lalo na maasim ito mga surprise, surprise. Ito naman, bread naman tayo. And, ayun, lalagyan po natin ito. Ito mga surprise, surprise. First time ko pong gagawin ito ah. Lalagyan po natin siya ng pork and beans. Parang gagawin po natin siyang, what do you call that? Pizza. Ayan. So, nasa na ba tayo? So, ayan. I-mount natin para, ayan. Hindi stable tong camera kasi hindi naman tayo maglalakad. So, parang pwede na yung hindi masyadong stable na camera. Ayan mga ka-surprise, surprise. Ang taas. Kamusta naman yun? Ayan. So, ayan mga ka-surprise, surprise. I hope mag-stable siya. Ayan, gumagalaw-galaw. Talaga nakakatuwa itong, what do you call this? Tripod. It's really a game changer. So, without any further ado, gagawa tayo ng breakfast as promised. So, ito po yun. Gagawa po tayo ng parang, what do you call this? My own version of pizza. Ganon mga surprise, surprise. Again, first time ko lang po ito ha. So, hindi ko pa po sure kung ano yung mga kaganapan. <laughs> So, ayan. So, ang gagawin po natin is, ito pong bread. Ayan. Ilalagay po natin siya sa air fryer mga ka-surprise, surprise. Maliit lang po ang mga air fryer, no? So, hindi kasya yung marami. So, dalawa. Ayan, mga ka-surprise, surprise.
I hope and pray na nakafocus yung camera, mga surprise, surprise. So, ayun, parang lalagyan lang natin siya ng pasta sauce, ganon. Again, first time ko pa lang ito, mga ka-surprise, surprise, ha? Hindi ako pro. Mga ka-surprise, surprise, ano nga pala, nagma-microwave po ba kayo ng pizza? Kasi nga po, ito pong what do you call this, air fryer, mas okay po siyang gamitin sa pag-reheat ng pizza. Kasi po, nagiging crunchy po yung bread. Unlike po sa microwave, nagiging soggy. Yun. So, ayan mga ka-surprise, surprise. Pa-sweet lang muna tayo. Ayan. Ganyan lang po muna. And then, ilalagay po natin siya sa what do you call this? Air fryer. I-air fry po natin siya mga ka-surprise, surprise. So, ganyan po yun. <laughs> Nakita pa rin ako. Ayan. So, i-air fry po natin siya sa heat na 160 and mga, let's say, 5 minutes. Ayan. And then, gagawa na po tayo ng drinks, mga ka-surprise, surprise. Milo lang po tayo, no? So, this is from Nestle. And I think Nestle is from Switzerland, right? Parang naliliitan ako sa cup na ito. Pero saktong-sakto po ito dito sa Milo na ito. No need to add sugar, no need to add milk. Ayan. And let's just add hot water.
So ayan mga ka-surprise, surprise mga ka-YouTube. <laughs> Mga ka-surprise, surprise, binivisit niyo po ba yung YouTube channel ko? Baka puro Facebook lang po tayo ha. Sa YouTube po, just type in, what do you call that? Sorry po mga ka-surprise, surprise, nagbabuffer pa ako. Tawag dito, morning pa lang po. Hashtag worldsmostfamousvlogger. Yun po yung itatype po natin sa YouTube. Ayun mga ka-surprise, surprise. I-visit nyo na po ako dun mga ka-surprise, surprise, para nyo ng awa. Hindi ko po i-wish na mag-subscribe kayo sa akin kung di nyo naman po gusto. Kung hindi nyo naman po gusto akong i-follow. And hindi ko rin po i-wish na mag-like kayo kung di nyo naman po nagustuhan. Gusto ko lang po i-visit nyo mga ka-surprise, surprise. So yun po mga ka-surprise, surprise. <laughs> What else? So ayun lang ano. We're just waiting for the Anon's, what do you call that? Anon's Pizza, ganon. <laughs> And, ayun mga ka-surprise, surprise, kamusta naman? Magchikahan po ba tayo? So, ganito po yung situation ngayon sa toll gate in front of SM Bicutan. Ayan mga ka-surprise, surprise. Ganyan po. So, yun po mga ka-surprise, surprise. Nakakatuwa po itong tripod natin. Gusto niyo po makita. Ayan, ganyan po tayo. Ayan. <laughs> Lumayo pa talaga eh. No? Anuhin nga natin. Ayan. Babaan na natin yung tripod. Masyadong mataas. So, ayan mga ka-surprise, surprise. Ganito po tayo. Ayan. So, pak na pak po talaga itong naging decision natin na ito sa tripod. Ayan. Yun po. <laughs> So, yun lang no mga ka-surprise, surprise. Salamat po. Sinamahan niyo po ako sa paggawa ng breakfast. And, hindi ko na po papahabain yung video. Pero magbibigay po siguro ako ng opinion dun sa, kasasabi ko nga lang po na <laughs> bago lang po sa akin yung paggawa ng pizza na ang inilagay is pork and beans. So, maglalagay na lang po ako sa comment down below kung ano po yung magiging kakalabasan <laughs> mga surprise, surprise. Or hintayin po ba natin?
Sige mga ka-surprise, surprise, subukan natin hintayin. <laughs> Mga wala pa naman tayong 15 minutes. Kasi usually hanggang 15 minutes lang ang video natin mga ka-surprise, surprise. Ayan, naka 12 minutes na tayo. So ito lang yung coffee natin, ano, or yung Milo natin. Ayan. Ano po ba yung chika mga ka-surprise, surprise? Ano po ngayon? June 2025 and habagat season. So, ayan. Usually, mga hapon po, umuulan po ng hapon. Ganon. Pero ngayon may araw naman. And, ayun mga surprise, surprise. Gusto ko talaga makita nyo yung, what do you call that? Yung kakalabasan ng pizza, ano natin. <laughs> Ayun. Narinig na natin yung bell. So, titingnan natin kung anong kinalabasan niya mga ka-surprise, surprise. So, parang ganun lang din, ano? <laughs> So, ayan mga ka-surprise, surprise. Ganyan po yung kakalabasan niyan. Magte-taste test ba tayo mga ka-surprise, surprise? Yung crunch test niya. Sige, magka-crunch test tayo. Mainit po mga ka-surprise, surprise. Buwis buhay na po ang gagawin na. <laughs> Ito na po yun. Gusto ko lang pong malaman nyo talaga na crunchy po siya pag sa air fryer mga ka-surprise, surprise. So, ito na po yun. Subukan po natin. <laughs> Kahit mainit, kahit magkanda paso-paso na tayo. Wow, talagang crunchy mga ka-surprise, surprise. Ito na po yun. Narinig niyo po ba yung crunch? Mm. Mm. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Hindi ko na po papahabain yung video. Naka 4K po tayo, mahirap po mag-upload. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Salamat po sinamahan niyo ako sa waking up routine ko po. Puputulin ko na po yung video.